At matapos kang manalo ni President-elect Donald Trump, marami nagtatanong at nag-aalala kung ano ang magiging polisiya ni U S President Trump pagdating sa mga migrants sa Amerika. Yan pong himay ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat at magandang umaga, Dayan. Meron pong four point one million na Pilipino sa Amerika. At dito sa four point one million na ito, ang estimate na undocumented ay four hundred thousand. Plano po ng Republicans at lalo na ni bagong halal na President Donald Trump na magkaroon ng tinatawag na mass deportation sa mga undocumented na mga mamamayan natin doon. Ibig sabihin ng undocumented, wala pang, wala pang kasiguraduhan sa kanilang mga papeles, sila ay mga overstaying tourists, hindi pa sila green card holder. At four hundred thousand po yan. So kung yan po ay ma-mass deport, dapat pinagpaplanuhan na natin yan gaya ng sinabi ko kahapon. Maliban dito, marami pa po tayong mga inaasahang mga pwede pang mangyari. Bagamat sa January twenty pa upo si Donald Trump, pag-usapan na natin ito sapagkat ang unang epekto ay mas lalong higpit ngayon ang mga imigrasyon. Yung mga kababayan nating naghihintay na mapetisyon ng kanilang mga kamag-anak sa Amerika ay mukhang mas mahihirapan sa ngayon. Ang mas nakababahala dito ay may mga plano din gawin ang Trump administration. Kasama din dito yung pagpipigil na ngayon o pagtitigil na sa tinatawag na birthright citizenship. Ano yung birthright citizenship? Alam mo po sa Amerika, kapag ikaw ay pinanganak doon, kahit ang mga magulang mo ay hindi Amerikano, hindi citizen, pag doon ka ipinanganak, ikaw ay natural born na Amerikano. Katulad po yan ng anak ko na hindi naman kami mag-asawa ay, ay Amerikano dahil pinanganak siya sa Hawaii, at ang Hawaii ay bahagi ng Amerika, siya po ay Amerikano. Natural born. Ngunit balak itong iribisa ng mga Republicans. Lalo na at gusto nilang tingnan kung ito ba'y dapat ipagpapatuloy pa. So ito magkakaroon ng epekto sa mga kababayan natin mga Pilipino na hindi pa perfected ang kanilang mga citizenship sa Amerika. Kung ang magkaanak sila doon ay yung bata ay hindi rin natural born citizen. At ang isang mas nakakabahala lalo ay yung tinatawag na denaturalization. Ano ba yung ibig sabihin? Alam niyo, naturalization is a process where a foreigner becomes a citizen. At ayon po sa datos, napakaraming mga Pilipino na American citizen na naturalized. Maaaring may mga kamag-anak kayo. Ito yung mga Pilipinong nanumpa na naging Amerikano na. Sa New York ngayon, sa estimate, sixty-two percent halos ng mga Pilipino doon ay naturalized. Ngayon, ang denaturalization ay ang process na i-reverse ito. Iimbestigahan kung paano ka naging naturalized. Dumaan ka ba sa tamang proseso o ikaw ay nagbayad lamang na mapapangasawa mo? At lalo pa kapag ikaw ay nag-commit ng krimen, maaari kang i-revert o alisan ng citizenship sapagkat naturalized ka lang. So paano ito sa mga Pilipinong hindi na Filipino citizen? Sapagkat hindi sila nag-reacquire ng Filipino citizenship o hindi na na-retain ng Filipino citizenship. Hindi sila dual. Magiging stateless sila sapagkat hindi na sila Pilipino at hindi na rin sila magiging Amerikano. Ito yung mga hindi pa nangyayari pero dapat pinag-uusapan na natin. Dapat pinaghahandaan na. January twenty pa naman uupo si Pangulong-elect Trump, pero siguro pag-isipan na natin, siguro napapanahon na na daanin natin sa diplomasya. Maaaring ang ating Pangulong Marcos pwede na makipag-usap ngayon diplomatically sa bagong halal na Pangulo para tingnan natin kung paano hindi masyado namang maapektuhan ang ating mga kababayan sa mga pulisiyang ito. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa inyo sa studio, Dayan. Again, magandang umaga at maraming salamat.
At maraming salamat din po, Professor Antonio Contreras.